Ilang beses na tayong bumiyahe sa Bicol, pero ngayon lang natsimpuhan at nagpakita sa atin ang Bulkang Mayon. Kahit sinubok na matinding daanan, tutuloy pa din at susulitin ang mahabang biyahe para mapuntahan ang magagandang lugar at sasagad tayo hanggang Sorsogon. Mas inagahan natin ang biyahe ngayon, alas 9 ng gabi nang umalis tayo galing Caloocan. At nagkataon na ang biyahe natin ay Semana Santa, kaya expect na natin ang traffic dahil maraming uuwi ng probinsya. Unang pagas natin kay Gulat, 222 pesos. Malayo na rin ang mararating nito at magkano kaya lahat ng aabutin ng gas natin. Halos marami kaming babiyahe ngayon at nang makumpleto na, saktong alas 10 ng gabi nang lumarga kami. Backdoor pala ang daan namin para mas mabilis at nag-stop over saglit dito sa may Tayabas. At ito na yung parte ng Pagbilao na matraffic gawa ng mga lubak at mas maraming bumabiyahe. Malaking bagay talaga pag nakamotor tayo dahil may tsansang nakakasingit tayo ng dahan-dahan pag sobrang traffic. Pangalawang gas natin kay Gulat, 254 pesos dito sa may Gumaca.
O yan. Kaka-second full tank lang natin dito sa Gumaca. Ganun katipid yung Honda Click natin na version 3, naka power 5 pero hindi naka-remap. 41.4 km per liter. Sobrang tipid nitong Honda Click natin.
Pag mahabang biyahe, hindi lang motor ang ikondisyon, pati sarili. Kagaya ng mga kasamahan natin na di maiiwasan na aantukin talaga. Sa pagsikat ng araw, dito na kami naabutan sa parteng ito ng Tagkawayan, Quezon. At mas lalong matagtag ang daan dito at di pa kami nakakalabas ng Ragay hanggang Sipocot. Bumigay at naputol ang tapalodo sa harap ng kasamahan natin dahil sa mga lubak na palangganang kalalim. Pagkatapos makapag-almusal, diretso na agad sa biyahe at babaybayin pa ang mga ganitong parte ng kalsada. Ito yung parte ng daan sa Ragay na palitan ng mga sasakyan na aabutin ka ng ilang minuto bago makalabas. Pangatlong dagdag gas natin kay Gulat, 173 pesos. At okay pa din ang mags natin at hindi tayo nabasagan sa dami ng lubak na dinaanan. Mas maluwag at wala ng traffic pagdating ng Naga. Kaya mabilis na din ang biyahe hanggang sa makarating kami sa probinsya ng Albay. Dahil sa katirikan na din ng araw, palipas at dito na rin kami nagtanghalian sa bayan ng Polangui. Pagkatapos kumain, rekta na agad kami sa Camalig Bypass Road. Sa laki ng Bulkang Mayon, mapapansin mo na dito pa lang sa may bayan ng Polangui. Hanggang sa marating namin ang parting ito, kita mo na ang pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas. Ito ang sinasadyang puntahan pag nandito ka na sa Bicol, na gumagaan ang pakiramdam mo pag narating mo na ito. Pero ilang beses na rin tayong dumadaan sa bypass road na to. Hindi natin siya nakikita ng buo o natatakpan ng ulap. May nakapagsabi sa atin na mas nagpapakita ito tuwing umaga o mas maaga, kaya susubukan natin pagbalik.
Pangunahing tourist attraction dito sa Albay.
At kilala bilang perfect volcanic cone sa buong mundo. Nakahalintulad din ng Mount Fuji sa bansang Japan. Sulit talaga ang mahabang biyahe. Tanggal ang pagod mo sa mga ganitong tanawin na minsan o bihira mo lang masusulyapan. Yung dating binabasa mo lang sa konteksto ng libro, ngayon kitang-kita mo na sa harapan mo kahit hindi pa siya buo. Yung motor ni Miko, nilalaro lang sa buhanginan. Sulit yung quick tire dual cruiser na gulong pag ganitong kalsada. Nag-shortcut kami sa daan dahil may isa pa kaming pupuntahan na dinadayo dito sa Albay. Ang Nuestra Señora de Salvacion, ang malaking rebolto sa gitna ng palayan at tanaw ang daragang Magayon. Sobrang laki pala nito sa personal ka juantrip at mabait ka daw na tao pag nagpakita si Bulkang Mayon sa'yo. Pero halos natatakpan siya ng ulap ngayon. May tamang oras din na masasaktuhan at makikita natin ang perfect volcanic cone sa Bulkang Mayon. Makikita uman o hindi, basta maging mabuti tayo sa kapwa ka juantrip at all goods na tayo doon.
So dito kami sa may laking statue harap ng Mayon. Ayan, yan siya. Ito yung Mayon. Natatabunan ng Mayon eh.
Ito paghapon marami ng ano to, tumatambay para makita yung Mayon. O kaya umaga mas kita yung Mayon talaga. Kaso lang ano ko lang nakita dito sa mga ano, ayan.
Kaya maging responsable tayo sa mga basura natin. Maging dayo ka man o hindi, aalagaan natin ang kapaligiran, lalo na sa mga ganitong pasyalan. At ang rekta natin ngayon sa may Bulusan, Sorsogon. Panibagong gas natin kay Gulat, 284 pesos. Pangalawang beses na rin tayong nakadaan dito sa may coastal road ng Sorsogon. Ito yung bypass kumbaga para makaiwas tayo sa traffic sa sentro ng Sorsogon City. Sobrang lawak ng coastal road na to na pwedeng tambayan tuwing hapon at magjogging o maglakad-lakad sa umaga. 3 years ago na rin ang nakalipas nang dumaan tayo dito gamit ang unang motor natin pauwing Cebu. Sulit na sulit sa gamit ang gulong natin na Duro Tires na ginamit natin nung nagnorte tayo. Dumaan tayo sa bayan ng Barcelona sa Sorsogon at ilang minuto na lang din narating natin ang bayan ng Bulusan. Halos bumiyahe tayo ng 18 hours galing Maynila papuntang Sorsogon. Kaya kung balak nyo mag-Bicol ka JuanTrip, ihanda nyo na ang motor at sarili nyo. At dito tayo sa kanila magpapaampon ng ilang gabi. Kaya susulitin nating mamasyal kinabukasan dito sa bayan ng Bulusan. Hanggang sa susunod na video ka JuanTrip. Salamat sa panonood. Ano ka JuanTrip? Sama ka sa biyahe ko?
Biyahe na tayo dito. Araw man ay sumisikat, sa dagat o sa bundok, laging may ngiti sa mukha. Maglakbay, maglakad, sa kalsada ng buhay. Kahit saan man tayong landas, basta't kasama ay ayos lang. Tagpo sa paraiso, puno ng saya at tawa, hawak kamay, halakak sa bawat hagdan ng ligaya.